Hello po. Ha? O, Atty. Tam, dito na naman tayo. Ha? Tuloy natin yung impeachment. Explain natin mamaya kung ano yung difference ng na-impeach tsaka ng na-convict. Ngayon, itutuloy natin. Ano ba yung mga grounds, attorney, para ma-impeach ang public officer? Paano nagsisimula yan? Ano yung proseso ng pag-i-impeach ng isang public officer? Ang discussion natin, tatandaan ninyo, pang mamamayan lang, ha? Pang layman, basic lang. Yung madali natin maintindihan para magkakaroon lang ng something na maglalaro sa isip natin. At least ang naglalaro sa mga isipan ninyo, mga legal, mga proseso, mga something na may matututunan kayo. Hindi maduduming pag-iisip ang naglalaro sa mga isip niyo. <laughs> Hindi paggawa ng krimen, hindi gutom. Oh. Simulan na natin kagad, ha? Ano ang grounds, attorney? Nasa ano yan? Nasa Article 11 pa rin. Una, culpable violation ng Constitution. Kung titignan ninyo, sa dami ng mga sinampahan ng impeachment complaint ng mga public officers natin before, tignan nyo sa history, ha? Halos laging ground dyan, culpable violation daw ng Constitution. Attorney, ano ba meaning ng culpable? Ang hirap eh, di ba? Ang ibig sabihin niyan, masyado siyang cool. <laughs> At talagang parang guilty. Talagang may kasalanan. Siya dapat sisihin sa pag-violate ng Constitution, parang gano'n. O, ano sunod? Pagtatraidor sa bansa. Eh di, ikumpara nyo na lang siguro sa ano, tingnan nyo yung mga ibang crimes na pagtatraidor sa bansa, like yung treason. O, similar to that. Pag ganun, grounds daw yun for impeachment. Pagtatraidor sa jowa, hindi kasama. <laughs> Pagsuhol, bribery. O yan, yung pangatlo. Kunwari, wag mo nang kasuhan yung ganyan, ha. Wag mo nang, ito, bigyan na lang kita. Ayan. Sinusuhulan mo, binabribe mo na gumawa ng something na labag sa batas. Ino-operan mo. Yung sunod, ito yung pinakasikat. Siyempre, graft and corruption. Yan yung pinaka-ground na sinampa laban kay former President Erap Estrada. Graft and corruption. Attorney, paano yung mga ano naman natin, yung mga mayor, mga congressman, yung mga senador, na mga kaso, mga graft and corruption na mga ganyan. Hindi nga sila impeachable officer. Sige, tatapatin ko na kayo. Sa Constitution, ha, dahil hindi nga sila impeachable officer, di ba? Meron silang sarili nilang rules sa Article 6. Yung mga senador tsaka yung mga congressman. Legislative department, meron silang sarili nilang rules kung paano nila tatanggalin yung member nila. Sila na bahala doon. Pero hindi through impeachment. Ha? O yung panghuling-huli, betrayal of public trust. Ayan naman yung ground kay late Chief Justice Corona. Traidor mo ang pagtitiwala ng bayan na hindi ginagawa ng ibang mga politiko. Ayan ang ground sa kanya daw. Punta na tayo sa proseso. Ito, malaman to, malaman. Impeachment complaint.
Nanggagaling yan sa mga congressman, sa lower house, sa kamara. O, sa kanila nanggagaling yan. Kahit sino pwede mag-file. Kahit na magulang mo ka, ikaw, pwede. Ako, ayoko. Ayoko, wag ako. Hindi ako nakikialam sa mga politika nyo. <laughs> But I mean, sa kanila nanggagaling yun. Kung merong complaint, eto, no, reklamo namin kasi ganyan siya, ninakaw niya yung ganyan, marami siyang mga ginagawang kabulastugan na ganyan, mga complaint. Pina-file yon saan? Sa kamara, sa lower house. Pina-file. Hindi sa prosecutor's office. Ha? Kasi attorney, nasampahan ako ng kaso eh. Sa prosecutor's office, yung kaso ko panghihipo. O, iba yun sa'yo. Ito, impeachment na pinag-uusapan natin. Di ba yung kay VP Sara? Ilan yan? Ilan yung final sa kanya? 4, 5, 6, 7, parang ganun. Pagkat ang daming nag-file ng complaint, sasalain yun. Sino magsasala ng attorney? Andun pa rin, merong komisyon doon, may body doon sa lower house, sa kamara. Sila ang titingin doon, ano ba yung mga pwedeng i-file talaga? Ano yung mga dapat? Ano yung mas may ebidensya, yung mas may laman. Pipiliin lang nila yon. Yung iba na, let's say parang walang laman. Walang kwenta in short. <laughs> Ibabasura. Okay? Ganun ba yun, attorney? Titingnan lang nila kung sino yung mga walang kwenta, kung sino yung may kwenta. Hindi, bobotohan yun. Pag bobotohan nila, kailangan nila maka one-third. The bottom line is, sa lower house, nanggagaling yung complaint. Sila nag-i-initiate. Kumbaga sa mga discussion natin na normal, sila yung prosecutor's office. Sinasabi ko lang, parang sila yung nag-PPI. Sila yung nagsasala niyan. Sila yung nag-iimbestiga. Sila yung nagbabasa. Sila yung nagre-review. Yung lower house, yung mga congressman. Sila magsasabi kung i-impeach nila yung officer, like si VP Sara, in-impeach nila. Sa prosecutor's office, si Piskal, siya magsasabi kung isasampa niya. Kung ipoprosecute niya, sasampa niya sa korte. Dito naman, yung lower house, sila magsasabi kung i-impeach nila yung, eto, kunwari, yung si VP Sara, at isasampa na ang kaso sa Senate. O, ganun yun. Pag bumoto yung mga congressman, pag umabot sa one-third ng bilang, kung 250 kayo na bahala magbilang. Pag umabot doon, oh, impeach natin. Ito ang impeachment complaint, ganyan-ganyan. Oo, may ground tayo. Ganyan yung nangyari kay VP Sara, yung nangyayari ngayon. Ganyan din yung nangyari kay former President Estrada tsaka yung kay late Justice Corona. O, dumaan din yan sa Congress. Okay, sinala doon, bumoto one-third, sampa natin. O, inimpeach sila ng Congress, ng lower house. Ito ha, tandaan ninyo. Ibig sabihin, impeached na. Na-impeach na, impeached. Past tense. Impeached na, na-impeach na si VP Sara. Okay? Pero hindi pa siya convicted. Okay? Magkaiba yung na-impeach ka na sa impeach ka at convicted ka. Magkaiba yun. So, attorney, si President Estrada, Na-impeach siya. Oh, na-impeach siya. In-impeach siya ng lower house eh. Impeached na siya. Si former Chief Justice Corona, ganun din, na-impeach siya sa lower house. Si VP Sara, impeached sa lower house. Punta na ngayon tayo sa yung pagsampa na. Ito na, punta na tayo kay VP Sara. Dahil na-impeach na siya, dyan na isasampa yan sa saan? Sa Senate. Kasi ang Senate, ang mga senador, sila ang tinatawag na impeachment court. Sila yung magiging impeachment court. Kumbaga sa regular na pinag-uusapan natin lagi dito sa channel natin, kung ako si Piskal, isasampa ko sa korte. Oh, sa impeachment, eto na, pagka-impeach ng mga congressman, isasampa mo naman sa Senado. Okay? Sila ang magiging impeachment court. At doon palang gaganapin yung impeachment trial. Kaya sinasabi ko sa inyo, na-impeach na si VP Sara, pero hindi pa siya, as of today, hindi pa siya convicted. Hindi ko alam ha. Baka sinasabi ninyo, attorney, ibig sabihin, makoconvict talaga. Hindi ko sinasabing gano'n. Wala, hindi ko mahuhulaan. Anong nangyayari doon sa impeachment trial, attorney? Yung mga senador ang magiging judge. Pero panoorin nyo na lang yung mga highlights kay late Senator Miriam Defensor Santiago. Yun yung mas may sense. <laughs> Pero pag titignan ninyo, halos pareho rin yung discussion natin dito ng trial. Ganon din yung sequence ng mga ebidensya, ng mga witness, mauna yung prosecution, sunod ng defense. Pareho lang. Oh, maganda lang kasi yung mga makikita nyo doon, mga sikat, yung mga artista. <laughs> Ang mga judges, sa normal na discussion natin, totoong mga judge. Okay? Dito sa impeachment trial, hindi lahat abogado. Oh, pero judge sila. Doon ako nagkakaroon ng ano eh. Kasi tulad nga nung sinabi ni Senator Miriam Defensor Santiago, ang impeachment proceeding ay quasi-political, quasi-judicial. Kalahati, politika. Hindi mo sila masasabing judicial body kasi hindi naman lahat abogado yung mga hurado doon. Attorney, paano mahahatulan? Paano malalaman kung guilty o not guilty? Paano sila boboto? Kung yung impeached public officer ba, eh, guilty or not guilty? Boboto sila. Sa Constitution, kailangan two-thirds ng lahat ng membro ng Senate. So kung 24 sila, two-thirds doon. Ilan? 16. 16 dapat na magsasabing guilty. Pag ang nagsabing guilty, 15 lang, hindi mako-convict. Oh, kasi ang re-require ng Constitution, two-thirds eh. Right? Kung napanood niyo yung kay CJ Corona noon, 20 na senators ang bumoto na guilty daw siya. Oh, so, na-convict si late Chief Justice Corona. Oh, pero panoorin niyo yung mga boto nila, yung explanation ng mga senador. At saka yung pagsabi nilang guilty or not guilty. Pero I suggest, panoorin niyo na lang yung highlight nung kay, ano, yung kay Senator Miriam Defensor Santiago. Kasi yun lang para sa akin, sa tingin ko lang, ang may sense. <laughs> Yun yung sinabi niya na kung iboboto natin siya na guilty, so ibig sabihin tayo dito mga honest. Magtitinginan tayo? Yun yun. Panoorin niyo yun para magkaroon kayo ng awakening. Kung dapat nyo mang iboto yung mga politiko, pinaglalaban ninyo. So hanggang dyan na lang muna tayo, ha? God bless. Ciao!